Hello, good evening mga B! Welcome to my vlogs, JeselleC Vlogs. Uh, magpapadala ako ng parcel for pick up ito dun sa seven eleven. Pag pick up, kukuhanin ni recipient mismo dun sa seven eleven store na malapit sa kanila kung saan ko siya papadala. And ipipresent lang nila yung kanilang I D, sabihin nila kung ano yung three-digit uh, cellphone number nila. Wala kang babayaran. Yun lang po ang kailangan. Yun po yung video tutorial natin for tonight. So, samahan nyo ko.
Tara na dito sa seven eleven, hanapin natin tong iBon machine. Ayan. Then, i-click natin yung box na color gray.
Hmm.
Pagkatapos, inyong una. And then, una ulit. Ang kulit, no? Ayan. Then, yung iBon na orange siya parang pakpak. And then, yung una ulit. Then, yung pindutin natin yung sa kanan. At kung magkano yung halaga ng items natin, lagay lang natin yan sa range na one to one thousand. And then, sixty N T ang pagpapadala or shipping fee. And then, left. Ayan, hanapin nyo yung English. Ilagay nyo yung details. Siyempre, dito sa left side is yung sender. O yun. And then, sa right side is yung recipient or yung magre-receive. And then, click right. After that, yung seven eleven store code. Okay, nandun yan sa mga resibo nyo sa seven eleven na nasa baba. Papakita ko sa inyo yung sample. And then, click right. Pag lumabas na yung map niya, i-click natin ulit yung right. And then, double check natin yung details kung tama ba. Name and cell, cellphone number. Then, click right. And after that, magpiprint na yung Q R code sticker. And pagkakuha natin dyan, idikit natin dito sa ating parcel na ipapadala. And magbabayad na tayo. Dalawa ang aking parcel na ipapadala. That's why magbabayad ako one hundred twenty. So, yun na nga. Kung gusto niya, picturean nyo yung ano, yung parcel nyo, pakita nyo dun sa recipient para matrack nila kung nasaan na yung inyong parcel. Yun lamang po. Bye!